Good morning! Panibagong araw, panibagong vlog. So guys, uh, for today's video, aalamin natin ngayon kung ano ang mga nagawa ng kasalukuyang administrasyon within two years sa pamumuno ni Panong Dante. Itong kinatatayuan kong ito ay gate ito ng plaza ng Barangay Bara. So ngayon ito dating gate na ito, pero sa ngayon ay pinagawa na ito ng kasalukuyang administrasyon at pinaayos nila. So itong kalsada na to ay isa pa rin itong uh, project sa kasalukuyang administrasyon. So itong kalsada na to ay galing po ng Bara at papuntang Looc. So ngayon guys, uh, para sa kaalaman ng lahat, so kung ma- maganda na ito sa mga rider dahil ma- madali na lang nila ma ano maabot ang Looc at at saka ang Bara. So ngayon tingnan natin at lakarin natin kung saan na ito ha, ma- nag nagtatapos kasi under construction pa ito. Para po pala sa kaalaman ng lahat, ang nagbibideo po sa akin ngayon ay ang ating uh, Barabines Vlog. Yan po, follow nyo rin po siya sa kanyang Facebook page. Ayan guys. So itong part na to, so itong part na to dito, hindi panlaga na na, si, na simento kasi ah, marami pang gagawin ito dahil ito kasi palaisdaan kasi bawat ano. So kailangan nilang tatambakan ito bago nila masiminto. So pagdating dito sa itaas na to, so nag-umpisa naman ang kanilang construction sa kalsada. So ngayon guys, maganda na sa mga rider nito, lalong-lalo na sa mga nagbibisikleta at nagmumotor kasi maganda na yung daanan nila pagkatapos dito. So uh, magpasalamat tayo sa uh, kasalukuyang administrasyon ngayon dahil naiisip niya ito. So maglalakad tayo papuntang dulo kung saan ito uh, na ano nila na construct kasi hindi pa ito natatapos.
So guys, hanggang dito pa pala yun ang, ang natapos ng ano na to, ang kalsada na to. So malapit na lang, malapit na lang, ilang ilang metro na lang matatapos na po ang kalsada na to. So ah sa mga riders, ayan po guys, konting tiis na lang tayo. Ah, hindi na tayo mahihirapan pa at sa mga taong maglalakad papuntang Bara o papuntang Looc, yan guys, easy to walk na lang po tayo kasi mayroon na po tayong kalsada. Tuan ko ngayon, ito yung kalsada papasok ng Campo Santo o sementeryo. So guys, ah, kahit maliit lang ito na kamino o kalsada, pero mas maganda na rin kasi ito para pag mayroong ililibing kahit papaano, hindi siya gaano nahihirapan. At ano ito, medyo maano lang to, ah, maano lang to siya, maliit lang na kalsada.
Directed by Francisco Family.
Hanggang dito na lang po ang ating, hanggang dito na lang po ang ating vlog. So don't forget to follow, share, uh, comments, and subscribe. So shout out po sa Kabahog Clan, Cantor Clan. Thank you so much po sa kasama ko. Ayan po guys, si Bara Vines ng Bara, Bara Vines po ng Masbate. Sa lahat po ng mga kasamahan ko na bumubuo nitong aking vlog. Ayan po, thank you so much. Uh, good luck and God bless you all. Thank you for watching, guys!
Thank you for watching, guys!